Nandito na yung mga ano, nandito na yung mga isda natin. Abangan natin ngayon kasi papakyaw tayo ng ano, ng huli nila.
Ano, idol? Madami ba kayong nahuli?
Papakyawin natin.
Grabe, idol. Grabe.
3 kilo lang sa akin, idol. 3 kilo. Ayun oh.
Grabe, ang dami.
Ay, grabe.
5 kilo na yung minimum doon.
5 kilo.
Isang sako yata yan, idol ah.
Nako po. Magkukulang, magkukulang yata.
10 kilo sa akin, idol. Oo, oo. Oo, oo. Malusot ka, idol, malusot ka. Malusot ka.
Tuwad na yung makina, oh.
Yan oh.
Yung makina, yung makina.
Patay mo muna yung makina, patay mo.
Ayan.
Nandito na yung mga ano, sumuba na ba? Ay, madami rin pala.
Ayan na, idol, mga dumaong na.
Ah, pwede, pwede makakuha ko 3 kilo. Busy, may nanghuli daw sa part-time. Ay, ang dami.
Pahingi ako saan yan? Galing kay Adrian Monterde.
Grabe, ang dami oh.
Ay!
Dito kami sa tapat ng kubo. Punta ka dito, kasama namin si Lucky Lems tsaka si ano, si
Yan, mga lodi, oh. Dami huli, oh.
Grabe, idol, ang dami.
Okay na yan.
Idol Lino.
Tali na lang yan.
Punta ka na, nandito pa kami.
Dami huli.
Isang timba lang sa akin, idol.
Kakadaong lang namin.
Isang latag lang yan.
Galing kami sa laot.
Oo.
Balikan lang, no?
Isang bista lang.
Apat na balik.
Ay, apat.
Sabi ko nga, tama na.
Apat na balik to.
<laughs> Uy, dami na yung pangatlong balik eh. Sabi.
Grabe, oh.
Pangatlong balik.
Pwede na yan. Dami.
Puno. Hirap na eh.
Ang dami, ang lalaki.
Ah,